Lakas na A nga, John! A! Ayan, I love it! Tawagin na natin si Miss Carmi Martin bilang Ma'am Chona!
Hello!
Ayan! Kids, dito po tayo sa likod, kids.
Yes!
At
Hi! Ayan, magandang hapon sa inyo mga bagets! Kilala niyo ba ako? Ano ang pangalan ko?
<laughs>
Si Tita Carmi Martin. Pero gaganap akong Madam Jonah. So alam niyo ba kung anong papanoorin niyo mula September thirty? Anong title ng show? Very good! Yan, bigyan ng star sa mga bagets.
Ayan, thank you po!
Thank you so much! At ito na nga, sundan na natin with Miss Dawn Chang bilang Ate Budang!
Yes!
Hey!
Woohoo!
Hello! Kamusta kayo mga bata? Ako po si Ate Dawn Chang. Ang role ko dito ay si Ate Budang. Pwede niyo ba sabihin, Ate Budang? Yan! Yay! Manood kayo ng Ang Himala ni Niño, ah.
Up next, of course, si Mister Jay Gonzaga bilang Kuya Badong!
Hi, kids!
Ang lakas ng dating mo, ha?
Maganda. <laughs>
Parang crush ka ng mga bagets, ha?
Hello po, magandang umaga sa inyong lahat.
Ay!
Ako si Kuya Jay Gonzaga. Kay- Hello, kids!
Akala yata si Papa P yung dumating.
Hi! Ako po ay gaganap na si Kuya Badong. Naku, matutuwa kayo ni Kuya Badong dito dahil si Kuya Badong ay kaedad lang ninyo. <laughs>
Akala yata nila si Papa P yung pumasok.
Ako po si Kuya Badong. Nice seeing you guys.
Ah, oh. Ah, okay. Pero itong susunod kong babanggitin kasi is nandito na sa stage, which is si Achilles Ador bilang Joko.
Hey!
Punta ka dito, Achilles!
Isang A! Ayan. Samahan,
Hey!
samahan po natin dito ang ibang mga cast. Dito po tayo.
Ayan, dito. Lapit na.
Ayan, kay Achilles.
Ayan!
And of course, si Kenneth Mendoza bilang Butchoy!
Okay, dito ka. Ayan, sige.
Eh!
Hey! At eto na nga, ang susunod ay walang iba kundi si Kych Minemoto bilang Kuya B-Boy.
Eh!
Hey!
Hello, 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 hello. Parang kulang pa. Isang hep hep. Isang oring nga dyan. Hep hep! Wow. Wow, wow, wow. Okay, ako po pala si Kych Minemoto. Ako po si Kuya B-Boy sa Ang Himala ni Niño. Ah, ako ang maghahatid sa inyo. Lagi, papuntang school kahit saan. So, manood po kayo ng Ang Himala ni Niño. Thank you!
Next naman si Mister Paulo Angeles bilang Sir Nolly!
Hello, hello. Kamusta kayo lahat? Ako po si Paulo Angeles at ako magiging si Sir Nolly and tuturuan ko kayo sa school nyo simula ngayon. De, joke lang, joke lang.
Yun, yun naman. At syempre, wag na wag niyo naman ako kakalimutan. Si Ate Queenay bilang Kakay. Sabihin niyo nga, Kakay, Ate Kakay.
Ayan.
Wow, very good na very good talaga kayo dyan. May kiss kayo sa akin mamaya.
Ay!
Ayan.
<laughs> Baka, baka humingi talaga sila.
Kiss sa cheeks mamaya, ha, mga bata.
<laughs> Ayan. Next naman, tawagin na natin si Miss K. Brosas bilang Ate Gege!
Hello, kids! Hello, kids! At mga guro! At mga magulang! Hello, ako po si Ate Gege o Mamay Gege. Okay lang kayo, mga bata? Saya-saya. Ti- Mataas ba energy? Mahilig mag-TikTok? Sige nga! One, two, three. She's my like she must way back when. You see my way back when you try something get them waiting for this magic moment. Thank you, kids! Nood kayo ng Niño, ha?
Ayan.
Masaya to. Kasama ang mga magulang nyo, ganon. Pamilya, ganon.
Grabe naman si Ate Gay, may pa-sample na kanta.
Tama!
<laughs> Pero ito na nga ang huli, walang iba kundi si Zion Cruz bilang Niño. Kaway ka, kaway, kaway.
Kaway sa iyong mga fans!
Yeah! Kaway ka sa mga fans mo!
Isang A dyan, guys! Eh! Ayan, ito na po ang ating cast ng Ang Himala ni Niño.
Yay!
Maraming maraming salamat na sinamahan niyo kami dito sa Camarin Elementary School at